Aba, katsokaran, malinis yung kalsada, oh. Tingnan natin, yung bus na yon, yan, yan, lumiliko na yan, galing yan sa may linya ng galing ng uh, Zaragoza, Tarlac. So ito po ay uh, dito sa may panulukan ng Santa Rosa at ng uh, S C T E X Extension. Ah. So panulukan po ito mga katsokaran at pagawi tayo ng Cabanatuan City. Usually clog itong lugar na to. Usually po, ah, pumuputok ito sa daloy ng trapiko. Ibig sabihin talagang napakahigpit. Pero tingnan natin yan, ha? Medyo maluwag siya. Papunta itong Cabanatuan City, yes. Ah, papunta nga pong Cabanatuan City. So, hindi ganun kahigpit ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito, katsokaran. Pasado alauna ng hapon ito. Pasado alauna ng hapon. So, meron din naman palang time na makikita nating maluwag itong kalsada. Madalang to, ha. Ah, kahit alanganing oras, karaniwan dito mga katsokaran ay punong-puno ang kalsadang ito. Ah, National Highway po ito, Maharlika Highway. Ah, Maharlika Highway. Ito yung Nueva Ecija to Cagayan Valley Road. Yan. So, ito madalang. Meron lang talagang tricycle na gusto eh nasa gitna siya, no? <laughs> Malinis naman yung gilid eh. Oo. 'Di ba? Usually dapat itong tricycle dun siya sa outermost. Ah, pero sige, okay lang, malinis naman eh. Pero <laughs> ayan naman. Motorsiklo na, naka-helmet ba? Okay. Okay naman, sige. Ah, ingat-ingat lang po mga katsokaran, ha. Ingat lang po. At uh, tayo naman eh ah, nasa lansangan. Sabi nga, dapat pag nasa lansangan tayo, dapat maging brothers keepers po tayo. Ah, ah, kulong-kulong. Kulong-kulong ito. Alam niyo kulong-kulong? Ah, ah, usually parang equipment na rin ito. Hindi ito basta-basta tricycle. Okay? So, kulong-kulong. Malapitan natin, oh. Kulong-kulong uli yan. Hmm, tatawid naman siya. Magko-cross naman. So, yung kasing mga kulong-kulong, ah, karaniwan yan po ang ginagamit sa pagtatransport ng iba't ibang mga bagay. Minsan, sasakyan din ng tao. Di ba? Pero maganda. Ah, generally, maayos ngayon itong lansangan. Hindi ganun kahigpit mga katsokaran. At uh, mapapansin natin na wala rin masyadong maraming tao. Siguro, mainit na nga eh. <laughs> No? Mainit tsaka alanganin oras. Oh, pero nakatutuwa lang po. Sabi ko nga sa inyo, uh, madalang nating makitang ganito. Uh, kaluwag ang lansangang ito. Ayan, papasok na tayo ng Cabanatuan City, mga katsokaran. Ito yung uh, boundary marker. Ayan, yung pagpasok sa Cabanatuan City. Ayan. Thank you very much po. Thank you very much. Good afternoon.